Assalamualaikum sis, what's your favorite story? So, hi guys, assalamualaikum. Actually, ilang beses ko na to nakwento sa live. And, ikukwento ko na lang ulit. <laughs> Nagsimula lahat talaga nung grade eleven ako. Like, meron kaming world religion na subject. And natakal namin doon yung Islam. Na-topic namin yung Islam. By the way guys, sa mga hindi pa nakakaalam, I N C ako before. And I am born I N C. So ayun, natatopic, natopic namin siya sa subject namin ng grade eleven. And doon ako na-curious, like, ala, ang laki pala talaga ng difference ng Islam sa Christianity. Yes. And nung grade twelve ako guys, no, doon na nagsimula na. Yung sa TikTok, yung F Y ko, F Y P ko sa TikTok, like, hala, may mga dumadaan na na nag ustad na nagdadawa, mga ano, mga kilalang ano, mga kilalang nagdadawa, ganyan. Tapos, one time na laging dumadaan talaga sa TikTok ko, like, ang shahada. Like, para talaga ako tinatawag guys. Like, ano talaga siya, lagi talaga siya. Nakabisado ko na ang shahada, yung, yung ashadu Allah ilaha. Nakabisado ko na siya bago ako mag, mag-take talaga ng shahada guys. Nakabisado ko na siya and yung meaning niya, nakikita ko doon. Sabi ko, hala. Sabi ko, baka ayun na talaga. And sinas, parang sinasabi na ng puso ko na magshahada ka na, ganyan. Pero that time kasi natatakot pa ako nun sa parents ko. Kasi I'm minor pa nun. Then, napag-isipan ko na, sabi ko, magshashahada ako pag nag eighteen na ako. Para, syempre, legal age na, ganun. Tapos, nung Ramadan, talagang, hala, pagka ano, pagka nag, nag-scroll ako ng, ng F Y P ko sa TikTok, sabi ko, laging lumalabas ang Surah Fatiha, ang, ayun, ang Shahada, yung Ashadu Allah Ilahi. Ayun, lagi siyang dumadaan sa F Y P ko. Tapos, Tapos, ano, nag, nag, ano ako, nag-pray ako, sabi ko, yung ano lang, pray na hindi pa naman kasi ako marunong mag-dua at that time. Like, yung proper dua. Nag, ano, sabi ko lang na, kung ayun talaga yung, ano ko, i- ano na sa akin, kumbaga, um, bigyan na ako ng sign. And then, nung Ramadan, nagfa-fasting ako nun kahit hindi pa ako talaga totally nagsashahada. Nagfa-fasting ako. Tapos, dumating yung time na sabi ko, ay, ito na yun, magsashahada talaga ako. Then, may kaibig, may naging kaibigan ako dito sa TikTok. Nagpatulong ako sa kanya na mag, ano, magshahada. Alhamdulillah, no? Alhamdulillah. Sa awa ng Allah, sa hidayat niya, nakapasok ako sa religion niya.